Ang paghahati ng kaharian. At natulog si Solomon na kasama ng kanyang mga magulang at nalibing sa bayan ni David na kanyang ama. At si Roboam na kanyang anak ay naghari na kahalili niya. 1 Kings chapter 11 verse 43. Di nagtagal matapos umupo sa trono, si Roboam ay nagtungo sa Shechem, na doon ay inasahan niya ang formal na pagtanggap na gagawin ng lahat ng mga tribo. Ang buong Israel ay naparoon sa Shechem upang gawin siyang hari. Naroon si Jeroboam na anak ni Nebat, siya ring Jeroboam na sa panahon ni Solomon ay nakilala bilang lalaking may tapang. At sa kanya rin ay ibinigay ni propeta na Shilomita ang nakagigimbal na pabalita. Narito aking aagawin ang kaharian sa kamay ni Solomon at ibibigay ko ang 10 lipi sa iyo. Sa pamamagitan ng mensahero ay ipinaalam ng Panginoon kay Jeroboam ang pangangailangan ng paghahati ng kaharian. Ang paghahati ay kailangang maganap, wika niya, sapagkat kanilang pinabayaan ako at sinamba si Ashtoret na diyosa ng mga Sidonio, si Chemos na diyos ng Moab, at si Milcom na diyos ng mga anak ni Amon. At hindi sila lumakad sa aking landas upang gawin ang matuwid sa aking paningin at ingatan ang aking mga palatuntunan at mga kahatulan tulad ni David. May karugtong pang instruksyon kay Jeroboam na ang paghahati ng kaharian ay di magaganap bago magtapos ang paghahari ni Solomon. Gayon may hindi ko kukunin ang buong kaharian sa kanyang kamay, pahayag ng Panginoon, kundi aking gagawin siyang prinsipe sa lahat ng kaarawan ng kanyang buhay, dahil kay David na aking lingkod na aking pinili, sapagkat kanyang iningatan ang aking mga utos at ang aking mga palatuntunan. Kundi aking kukunin ang kaharian sa kamay ng kanyang anak, at ibibigay ko sa iyo, sa makatuwid bagay ang 10 lipi. Bagamat nanabik si Solomon na maihanda ang isipan ni Roboam, ang napiling kahalili niya, upang haraping may karunungan ang krisis na ipinopropesiya ng propeta ng Diyos. Hindi niya nagawang magbigay ng malakas na impluwensya sa kabutihan sa isipan ng kanyang anak na ang maagang pagsasanay nito ay napabayaan. Tinanggap ni Roboam mula sa kanyang ina, isang Amonita, ang tatak ng isang likas na pabago-bago. Kung minsan ay sinikap nitong maglingkod sa Diyos at ginantimpalaan naman ng kasukat na kasaganaan, datapwat hindi siya matatag, at sa huli ay napatangay sa mga impluwensya ng kasamaan na nakapalibot sa kanya mula pa ng pagkasanggol.
Sa mga pagkakamali ng buhay ni Roboam at sa kanyang pagtalikod sa bandang huli, ay nahayag ang nakakatakot na bunga ng pakikipamatok ni Solomon sa mga babaeng sumasamba sa mga Diyos-Diyosan. Ang mga tribo ay matagal nang dumadanas ng masasamang kamalian sa mapangsiil na batas ng dating hari. Ang kaluhuan ni Solomon sa panahon ng kanyang pagtalikod ay umakay sa kanya upang magtaas ng buwis at pilitin ang bayang maglingkod sa kaharian. Bago magkaroon ng koronasyon ng bagong hari, ang mga pangunahing lalaki ng mga tribo ay nagsikap na tiyakin kung adhikain o hindi ng anak ni Solomon na pagaanin ang kanilang mga pasan. At si Jeroboam at ang buong Israel ay nagsiparoon at sila'y nagsisipagsalita kay Roboam na nagsisipagsabi, "Pinabigat ng iyong ama ang atang sa amin. Ngayon nga'y pagaanin mo ang mabigat na paglilingkod sa iyong ama, at ang mabigat niyang atang na iniatang niya sa amin, at kami ay magsisipaglingkod sa iyo." Sa kagustuhang humingi ng payo mula sa kanyang mga tagapayo bago ipahayag ang kanyang mga patakaran, si Roboam ay sumagot, "Magsiparito uli kayo sa akin pagkatapos ng 3 araw," at ang bayan ay yumaon. At ang Haring Roboam ay humingi ng payo sa mga matanda na nagsitayo sa harap ni Solomon, na kanyang ama samantalang siya'y nabubuhay pa, na sinasabi, "Anong payo ang ibibigay ninyo sa akin upang magbalik ng sagot sa bayang ito?" At sila'y nagsipagsalita sa kanya na nagsisipagsabi, "Kung ikaw ay magmamagandang loob sa bayang ito at iyong pagbigyang loob sila at magsalita ng mga mabuting salita sa kanila, iyong ang magiging lingkod sila magpakailanman." Hindi nasiyahan. Si Roboam ay nakipagsanggunian sa mga kabataang kasama niya mula pagkabata at nagtanong sa kanila, "Anong payo ang ibibigay ninyo upang maibalik nating sagot sa bayang ito, na nagsalita sa akin, na nagsasabi, 'Pagaanin mo ang atang na iniatang ng iyong ama sa amin'?" Ang mga kabataang ito ay nagpayong dapat na maging mahigpit siya sa pakikitungo sa mga nasasakupan at gawing maliwanag sa kanila na mula pa sa pasimula ng kanyang paghahari ay hindi siya tatanggap ng pakikialam sa kanyang mga personal na naisin. Nahimok sa pag-asam na magharing may lubusang otoridad, ipinasya ni Roboam na isantabi ang payo ng mga matatanda ng kanyang kaharian at ginawang mga tagapayo ang mga kapwa kabataan.
Kung kaya't nangyari na sa takdang araw nang si Jeroboam at ang buong bayan ay naparoon kay Roboam upang humingi ng paliwanag tungkol sa patakarang nais niyang ipairal, si Roboam ay sumagot sa bayan na may katigasan. Nagsasabi, "Pinabigat ng aking ama ang atang sa inyo, ngunit dadagdagan ko pa ang atang sa inyo. Pinarusahan kayo ng aking ama ng mga panghagupit, ngunit parurusahan ko kayo ng mga tila alakdan." Kung naunawaan lamang ni Roboam at mga walang karanasang tagapayo niya ang panukala ng Diyos para sa Israel, nakinig sana sila sa panawagan ng reforma sa pagpapatakbo ng pamahalaan. Ngunit sa oras na yaong pagkakataong kaloob sa kanila sa Shechem, nagkulang silang makita ang bunga mula sa dahilan. At sa gayon ay pangwalang hanggang humina ang kanilang impluwensya sa malaking bilang ng bayan. Ang kanilang inihayag na pasyang ipagpatuloy at dagdagan pa ang paghihirap na ipinasok ni Solomon ay tuwirang laban sa panukala ng Diyos para sa Israel at nagbigay sa bayan ng sapat na okasyong mag-alinlangan sa katapatan ng kanilang motibo. Sa walang muwang at damdaming pagsisikap na magpairal ng kapangyarihan, ang hari at ang mga napiling tagapayo niya ay naghayag ng pagmamataas ng posisyon at otoridad. Hindi pinahintulutan ng Panginoon na isagawa ni Roboam ang patakarang inihanay niya. Sa mga tribo ay may libong tunay nang napagalit ng mapang-aping batas sa paghahari ni Solomon. At ngayon ay nadama nilang wala na silang magagawa pa kundi mag-alsa laban sa bahay ni David. At nang makita ng buong Israel na hindi sila dininig ng hari ay sumagot ang bayan sa hari na nagsasabi, "Anong bahagi mayroon kami kay David? At wala man kaming mana sa anak ni Isay sa iyong mga tolda, O Israel. Ngayon ikaw ang bahala sa iyong sariling sambahayan, David." Sa gayo'y yumao ng Israel sa kanya-kanyang tolda. Ang pagitang nagawa ng pabiglang salita ni Roboam ay hindi na nagamot pa. Mula noon ang 12 tribo ng Israel ay nahati. Ang mga tribo ng Juda at Benjamin ay bumuo ng kaharian ng Juda sa timog, sa ilalim ni Roboam. Samantalang ang 10 tribo sa hilaga ay bumuo ng hiwalay na pamahalaan at nakilalang kaharian ng Israel, at si Jeroboam bilang hari. Sa ganito ay natupad ang propesiya tungkol sa pagkahati ng kaharian, sapagkat bagay na buhat sa Panginoon. Nang makita ni Roboam na ang 10 tribo ay inaalis na ang katapatan sa kanya, siya ay kumilos. Sa pamamagitan ng isang may impluwensya sa kaharian, si Adoram na nasa pagpapaatag, sinikap niyang magkaroon ng pagkakasundo, ngunit ang embahador ng kapayapaan ay pinakitunguhan sa paraang patotoo ng kanilang damdamin kay Roboam. At binato ng buong Israel siya ng mga bato na anupat siya ay namatay. Nagulat sa ebidensyang ito ng lakas ng pag-aklas, nagmamadali ang Haring Roboam na sumakay sa kanyang karo upang tumakas sa Jerusalem. Sa Jerusalem, kanyang pinisan ang buong sambahayan ng Juda at ang lipi ni Benjamin na 180,000 na piling lalaki, na mga mandidigma, upang magsilaban sa sambahayan ng Israel, upang ibalik ang kaharian kay Roboam na anak ni Solomon. Ngunit ang salita ng Diyos ay dumating kay Semayas na lalaki ng Diyos, na nagsasabi, "Salitain mo kay Roboam na anak ni Solomon, na hari sa Huda, at sa buong sambahayan ng Juda at ng Benjamin, at sa nalabi sa bayan na sabihin, ganito ang sabi ng Panginoon, kayo'y huwag magsisiahon o magsisilaban sa inyong mga kapatid na ang mga anak ni Israel. Bumalik ang bawat isa sa kanyang bahay, sapagkat ang bagay na ito ay mula sa akin. Sa gayo'y kanilang dininig ang salita ng Panginoon, at sila'y nagsibalik at nagsiyaon, ayon sa salita ng Panginoon. Sa loob ng 3 taon, sinikap ni Roboam na makinabang mula sa malungkot na karanasang ito sa pasimula ng kanyang paghahari. At sa pagsisikap na ito ay sumagana naman siya, at siya ay nagtayo ng mga bayan na pinakasanggalang sa Huda, at kanyang pinagtibay ang mga katibayan at mga nilagyan ng mga pinunong kawal, at saganang pagkain, ng langis at alak. Maingat na ginawa niya ang mga matibay na bayang ito, na matibay na mainam. Datapwat ang lihim ng kasaganaan ng Huda sa mga unang taon ng paghahari ni Roboam ay wala sa mga ginawang ito. Ang pagkilala ng Huda at Benjamin sa Diyos bilang Haring Supremo ang naglagay sa kanila sa mataas na dako. Sa kanilang bilang ay naparagdag ang maraming may pagkatakot sa Diyos mula sa mga tribo sa Hilaga. Sa lahat ng mga lipi ng Israel mababasa sa tala na naglagak ng kanilang puso na hanapin ang Panginoon. Ang Diyos ng Israel ay nagsiparoon sa Jerusalem upang maghain sa Panginoon, sa Diyos ng kanilang mga magulang. Sa gayo'y kanilang pinagtibay ang kaharian ng Huda at pinalakas si Roboam na anak ni Solomon ng 3 taon, sapagkat sila'y nagsilakad na 3 taon sa lakad ni David at ni Solomon.
Sa pagpapatuloy ng bagay na ito, nakasalalay ang pagkakataon ni Roboam na tubusin sa malaking bahagi ang mga pagkakamali ng nakaraan at maisauli ang pagtitiwala sa kanyang kakayahang maghari na may karunungan. Datapwat ang kinasihang panulat ay inihanay ang malungkot na tala ng pumalit kay Solomon bilang isa sa nabigong magbigay ng malakas na impluwensya sa pagtatapat kay Jehova. May likas na matigas ang ulo, mapagtiwala sa sarili, may sariling pag-iisip, at may hilig sa pagsamba sa mga Diyos. Gayunman, kung inilagak lamang niya ang buong pagtitiwala sa Diyos, napalago sana niya ang lakas ng likas. Matatag na pananampalataya at pagpapasakop sa kahilingan ng langit. Ngunit sa pagdaan ng panahon, inilagak ng hari ang tiwala sa posisyon at sa mga tanggulang itinayo niya. Unti-unting natangay siya ng mga namanang kahinaan hanggang sa lubusang napasakop na siya sa panig ng mananamba sa mga Diyos. At nangyari nang matatag ang kaharian ni Roboam at siya'y malakas, na kanyang iniwan ang kautusan ng Panginoon at ang buong Israel ay kasama niya. 2 Kronika chapter 12 verse 1. At gaano kalungkot ang kahulugan ng mga pangungusap. At ang buong Israel ay kasama niya. Ang bayang pinili ng Diyos bilang ilaw sa palibot na mga bansa ay tumalikod sa bukal ng kalakasan at nagsisikap na makatulad sa mga bansang nakapalibot sa kanya. Kung paano kay Solomon, gayon din kay Roboam, ang impluwensya ng maling halimbawa ay nagpaligaw sa marami. Kung paano sa kanila noon, gayon din naman ngayon, sa malaki o maliit na paraan, sa bawat isang pasasailalim sa gawa ng kasamaan, ang impluwensya ng kamalian ay hindi lamang doon sa gumagawa nito. Walang taong nabubuhay na mag-isa, walang sino mang mag-isang namamatay sa kanyang kasamaan. Bawat buhay ay isang tanglaw na magpapaliwanag at magpapasigla sa daan ng iba. O kaya ay isang madilim at mapanirang impluwensya na aakay sa kapanglawan at pagkawasak. Umaakay tayo sa iba pataas, sa kaligayahan at walang hanggang buhay, o pabulusok sa kapanglawan at walang hanggang kamatayan. At kung sa ating mga gawa ay pinalalakas natin o pinakikilos ang mga kapangyarihan ng kasamaan sa palibot natin, kasama tayo sa kanilang mga kasalanan. Hindi ipinahintulot ng Diyos na ang pagtalikod ng mga pinuno ng Juda ay hindi napaparusahan. Nang ikalimang taon ng Haring Roboam na si Sisak na hari ng Ehipto ay umahon laban sa Jerusalem, sapagkat sila'y nagsisalangsang laban sa Panginoon, na may 1,200 karo at 60,000 mga ngabayo, at ang bayan ay walang bilang na naparoong kasama niya mula sa Ehipto.
At sinupok niya ang mga bayang nakukutaan na nauukol sa Huda at naparoon sa Jerusalem. Si Semayas nga na propeta ay naparoon kay Roboam at sa mga prinsipe ng Huda na pagpipisan sa Jerusalem dahil kay Sisak. At nagsabi sa kanila, "Ganito ang sabi ng Panginoon, inyo akong pinabayaan, kaya't iniwan ko naman kayo sa kamay ni Sisak." Ang bayan ay hindi pa umabot sa ganoong kalalang pagtalikod na kanilang hinamak ang paghatol ng Diyos. Sa mga pagkatalo na natamo sa pakikipagdigma ni Sisak, kanilang nakilala ang kamay ng Diyos at sila'y nangpakumbaba. Ang Panginoon ay matuwid, kanilang sinasabi. At nang makita ng Panginoon na sila'y nangagpakumbaba, ang salita ng Panginoon ay dumating kay Semayas na sinasabi, sila'y nangagpakumbaba, hindi ko gigibain sila, kundi aking bibigyan sila ng kaunting pagliligtas. At ang aking galit ay hindi mabubugso sa Jerusalem sa pamamagitan ng kamay ni Sisak. Gayunmay sila'y magiging kanyang alipin upang kanilang makilala ang paglilingkod sa akin at ang paglilingkod sa mga kaharian ng mga lupain. Sa gayoy umahon si Sisak na hari sa Ehipto laban sa Jerusalem, at dinala ang mga kayamanan ng bahay ng Panginoon at mga kayamanan ng bahay ng hari. Kanyang kinuhang lahat, kanyang kinuha pati ng mga kalasag na ginto na ginawa ni Solomon. At ang Haring Roboam ay gumawa ng mga kalasag na tanso na kahalili ng mga yaon at ipinagkatiwala sa mga kamay ng mga punong kawal ng bantay na nagsisipag-ingat ng pintuan ng bahay ng hari. At nang siya'y magpakumbaba, ang galit ng Panginoon ay nahiwalay sa kanya. Na anupat siya'y hindi lubos na pinatay, at bukod dito ay may nasumpungan sa Huda na mga mabuting bagay. Ngunit nang ang kamay ng nagpaparusa ay naalis at ang bayan ay muling sumagana, marami ang nakalimot sa kanilang kinatatakutan at muling sumamba sa mga Diyos-Diyosan. Isa dito ay si Haring Roboam mismo. Bagamat nangagpakumbaba dahilan sa sakunang bumagsak sa kanya, hindi niya ginawa ang karanasang ito na magpabago sa kanyang buhay. Kinalimutan ang leksyon na sinikap ng Diyos na ituro sa kanya. Siya'y nahulog mula sa pagkakasala na naghatid ng mga paghatol sa bansa. Pagkatapos ng ilang kahiyahiyang mga taon, noong ang hari ay gumawa ng masama, sapagkat hindi niya inilagak ang kanyang puso na hanapin ang Panginoon. Si Roboam ay natulog na kasama ng kanyang mga magulang at nalibing sa bayan ni David. At si Abias na kanyang anak ay naghari na kahalili niya.
Sa pagkahati ng kaharian maaga pa sa paghahari ni Roboam, ang kaluwalhatian ng Israel ay nagsimulang lumisan, na hindi na muli pang maitatatag. Kung minsan sa paglakad ng daan taong sumunod, ang trono ni David ay may naluklok na mga lalaking may halagang moral at mga kapasyahang malayo ang naaabot. At sa ilalim ng pangangasiwa ng mga lalaking ito, ang mga pagpapalang suma-Israel ay naibahagi sa mga bansang nakapalibot. Kung minsan ang pangalan ni Jehova ay naitaas higit sa kanino mang huwad na Diyos, at ang kanyang kautusan ay naitaas din at naigalang. Paminsan-minsan ay bumangon ang makapangyarihang mga propeta na nagpalakas ng kamay ng mga pinuno at nagpasigla sa bayan upang magpatuloy sa pagtatapat. Datapwat ang binhi ng kasamaang naipunla na nang si Roboam ay lumuklok sa trono ay di na kailanman mabubunot pa. At kung minsan ang dating bayang pinaboran ng Diyos ay bumabang napakababa, anupat naging bukang bibig sa mga nakapalibot na walang pagkakilala sa Diyos. Gayunman, sa kabila ng kasamaan nilang nahilig sa pagsamba sa mga Diyos-Diyosan, ang Diyos sa kanyang kahabagan ay gumawa ng lahat sa kanyang kapangyarihan upang iligtas ang nahating kaharian mula sa lubusang pagkawasak. Sa paglakad ng mga taon at sa tingin ay nahahadlangan ang kanyang adhikain sa Israel ng mga taong ang mga pakana ay udyok ng mga ahensya ni Satanas, patuloy pa rin niyang ipinapahayag ang kanyang mabiyayang panukala sa pamamagitan ng pagkabihag at pagsasauli sa bayang pinili. Ang pagkahati ng kaharian ay pasimula pa lamang ng kahanga-hangang kasaysayan na dito ay nahayag ang mahabang pagtitiis at malumanay na habag ng Diyos. Mula sa mga pagdurusang dinaanan nila dahilan sa mga namana at pinalagong hilig sa kasamaan, silang sinisikap ng Diyos na madalisay sa Kanya bilang bayang naiiba, maningas sa mabubuting gawa, sa wakas ay tinanggap. Walang gaya mo, O Panginoon, Ikaw ay dakila, at ang iyong pangalan ay dakila sa kapangyarihan. Sinong hindi matatakot sa iyo, O Hari ng mga bansa? Sa lahat ng mga pantas sa mga bansa at sa lahat nilang kaharian ay walang gaya mo. Ang Panginoon ay tunay na Diyos, siya ang buhay na Diyos at walang hanggang hari. Jeremias 10:6-10. At ang mga mananamba sa mga Diyos-Diyosan ay makikilala din ang leksyong ang mga huwad na Diyos ay walang kapangyarihang magligtas. Ganito ang inyong sasabihin sa kanila: ang mga Diyos na hindi gumagawa ng langit at ng lupa, Ang mga ito ang mga lilipol sa lupa at sa silong ng langit. Tanging sa pagtatapat sa Diyos na buhay, ang lumalang ng lahat at hari sa lahat, na ang tao ay makasusumpong ng kapahingahan at kapayapaan. Sa iisang tinig, ang nagsisising Israel at Juda sa wakas ay muling itatatag ang kanilang ugnayang tipan kay Jehova ng mga hukbo. Ang Diyos ng kanilang mga magulang at tungkol sa Kanya ay ipapahayag nila. Kanyang ginawa ang lupa sa pamamagitan ng kanyang kapangyarihan. Kanyang itinatag ang sanlibutan sa pamamagitan ng kanyang karunungan. At kanyang iniladlad ang langit sa pamamagitan ng kanyang pagkaunawa. Pagka siya'y nag-uutos, may hugong ng tubig sa langit, at kanyang pinaiilanlang ang mga singaw mula sa mga dulo ng lupa. Siya'y nagpapakidlat para sa ulan at naglalabas ng hangin mula sa mga kinalalagyan. Bawat tao ay naging tampalasan at walang kaalaman. Bawat panday ay nalagay sa kahihiyan sa kanyang larawang inanyuan. Sapagkat ang kanyang larawang binubo ay kabulaanan at hindi humihinga ang mga iyon. Sila'y walang kabuluhan, gawang karayaan. Sa panahon ng pagdalaw sa mga yaon sila ay mga lilipol. Ang bahagi ni Jacob ay hindi gaya ng mga ito, sapagkat siya ang lumikha sa lahat ng mga bagay. At ang Israel ay siyang lipi ng kanyang mana. Ang Panginoon ng mga hukbo ay siyang kanyang pangalan.